Kumpleto ang holiday season kabang, kapag walang thirteenth month pay. Sana all. Pero kung hindi nyo pa alam kung saan ito pwedeng gamitin, mungkahi ng Pag-IBIG, bakit hindi muna ihulog sa kanila? Oo nga naman. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Para sa marami nating kapatid, di kumpleto ang Pasko kapag walang thirteenth month pay. Sarap gastusin. Pero gaya ng paulit-ulit na paalala, hinay-hinay pa rin. Mahalagang pag-isipan mabuti kung paano gagamitin ang perang nakuha. Kaya ang payo ng Pag-IBIG, bakit di nalang ihulog sa Pag-IBIG Fund?
Whatever you save in Pag-IBIG Fund, ma- plus the employer counterpart and the dividend earnings, pwede nilang i-loan yun under the short-term loan program.
Di lang yan, kung may ekstrang pera at ready nang kumuha ng sariling bahay, mainam din kumonsulta sa Pag-IBIG. Sa ngayon kasi mayroon ng Affordable Housing Program. Ang loan mo na under sa programang ito ng Pag-IBIG, three percent lang ang interest.
Maximum is twelve thousand pesos. But even if your salary is five thousand, pwede ka umutang. Kasi what you can borrow is thirty-five percent of your gross monthly income.
Pwede na, di ba? Pero kung hindi talaga kaya, huwag mag-alala. Pwede namang mag-add ng tatlo pang co-borrowers para hindi ganoon kabigat sa bulsa.
If the member, the member's income is not sufficient, pwede siyang kumuha ng co-borrower niya, maximum of three, para makakwalify sila to avail of a housing loan.
Ang socialized housing package ng Pag-IBIG, hindi dapat lalampas ng eight hundred fifty thousand. Pag condo unit naman, hindi raw dapat susobra ng one point eight million pesos. Kasabay niyan, pinarangalan ng Pag-IBIG ang iba't ibang media outlets bilang pasasalamat. Katuwang kasi sila ng ahensya para mas maiparating sa publiko ang mga programang nakakagaan sa buhay ng mga Pilipino. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.